Open Sesame! <laughs> Hello mga kabuhay! Ngayon dinala ko kayo dito sa non-halal section. Dito nga pa pala sa Brunei, magkaiba po ang halal at saka non-halal. So ibig sabihin non-halal, kalaban ang tawag namin o baboy ang mga tinda. So nandito tayo ngayon sa non-halal. Yan, kasi bibili tayo ng baboy, may lulutuin tayo. Ngayon, mamimili muna tayo kung alin dito ang ating bibilhin. Ang hirap mamili kasi merong mahal, merong mura, pagkasyahin ang pera. <laughs> Ito na lang siguro. Yan, mas maganda. So, bayad na tayo. Lahat po na nandito ay karamihan ng halal. So, yan pong cashier. Labas na tayo. Tang! Ayan, gabi na kasi kauwi lang natin sa trabaho.
Hi! Hello mga kabuhay! Nandito na pala tayo ngayon sa bahay. Pakita ko lang sa inyo yung binili natin kanina. So, kanina pumasok tayo dun sa non-halal na tindahan. So, ito yung nabili natin kanina. Baboy. $6.99. Eh, times nyo na lang ng 41. Yun na yun ang halaga sa peso. Bali ano siya, yung pork shoulder. Tapos, ngayon, bumili din tayo ng munggo. Ito. Ang halaga ng munggo, 1 kilo niya is 3.90. Yan. Tapos, ang binabili natin is $2.59. Lutuin natin yan sa saglit. Kaya ito, naglabas na ako ng malunggay. May malunggay tayo dito. Binigay ng ating kaibigan. Yan, malunggay. Wala nang tindang malunggay sa mga market dito. Bigay lang to ng friend. May tanim sila sa bahay nila. Tapos may tanglad tayo, may kamatis, sibuyas, yan, luya, bawang, syempre. Tapos yan, nagpapakulo na ako ng ano natin, ng ating munggo. Tayo na lang na lumambot. Tapos yan, nagsaing na rin ako. Tapos kanina pala, papakita ko lang sa inyo yung may binili ako kanina na ito.
Balat ng manok. $1 yan siya. Tapos ito rin, mga kababayan lang din natin yung nagluluto. Bali mga part-time ng mga kababayan natin. Meron din akong nabili dito ng hopya. Hopyang baboy. $3.50 po ito. Ilang peraso? 12. Ay, 10. So, yan, magluluto muna ako mga kabuhay kasi gabi na, anong oras nakauwi lang natin sa trabaho. Ganito lagi ang buhay <laughs> sa abroad. Pagdating sa gabi, gutom na gutom. Kaya magluto muna tayo. Yan, mag-isa na tayo mga kabuhay. Kasi gabi na, gugutom na si mother. Lagyan natin ng patis.